Ititigil muna ng Philippine Overseas Employment Administration ang pagtanggap ng mga babaeng aplikante na gustong magtrabaho sa South Korea. Pero wala naman daw itong kinalaman sa tensyon sa Korean Peninsula. May ulat on the spot si Micaela Papa. Micaela?
Kasi hindi muna tatanggap ang Philippine Overseas Employment Agency o P O E A ng mga panibagong uh, babaeng aplikante para magtrabaho sa South Korea. Nilinaw naman ni P O E A Administrator Hans Cacdac na wala itong kinalaman sa namumuong tensyon sa pagitan ng North at South Korea. Sa halip dahil daw ito sa ilang taon ng mababang demand para sa mga babaeng manggagawa sa Korea, kung saan karamihan ng trabaho ay nasa manufacturing sector o sa pabrika. Habang ilang buwan lang ang hinihintay ng mga lalaking aplikante, kadalasan daw ay inaabot ng tatlong taon bago mahanapan ng employer ang mga babaeng nakapasa na sa proseso ng P O E A. Tututukan pa raw muna ng ahensya ang placement ng nasa three thousand four hundred na babaeng aplikanteng naghihintay pa ng employer bago tumanggap ng panibagong application. Alinsunod naman sa pag-expire sa Agosto ng Memorandum of Understanding ng Korean government sa P O E A na nagsisilbing sole recruiter ng O F W sa Korea, nagsisimula na raw ang negosasyon ng dalawang panig para sa mas magandang terms, katulad na lamang ng mas mataas na kota ng mga manggagawa o preference para sa mga Filipino workers. Yan ang pinakasariwang balita mula sa Pasig, Balik sa'yo, Raffy.
Maraming salamat, Micaela Papa.